Ang unang uri ng relo na naimbento sa mundo ay ang sundial, kilala rin sa Tagalog bilang orasang araw. Ito ay ginagamit na ng mga sinaunang sibilisasyon tulad ng mga taga-Ehipto noong humigit kumulang three thousand five hundred B C E. Paano gumagana ang sundial? Ang sundial ay gumagamit ng anino mula sa araw upang ipakita ang oras. Mayroong patayong patpat o poste, tinatawag na gnomon, na itinatanim sa isang patag na ibabaw na may mga markang oras. Habang umiikot ang araw, nagbabago ang posisyon ng anino ng gnomon na nagsisilbing pantukoy sa oras ng araw. Pag-unlad ng mga relo. Narito ang ilang mahahalagang yugto sa kasaysayan ng relo. one. Sundial, ginamit ng mga sinaunang Ehipsyo at Griego C thirty-five hundred B C E. two. Water clock, Clepsydra, ginamit din sa sinaunang Ehipto at China. Gumagana gamit ang agos ng tubig upang sukatin ang oras. three. Mechanical clocks, naimbento sa Europa noong ikalabing apat na siglo, karaniwang nilalagay sa mga simbahan at tore. four. Pendulum clock, inimbento ni Christiaan Huygens noong sixteen fifty-six, mas tiyak kaysa sa mga nauna. five. Wristwatch, lumaganap noong ikadalawampung siglo, lalo na sa panahon ng mga digmaan. Mag-follow sa Daily Mods para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa orolohiya. Hanggang sa muli!